Hello mga kapobre! Ayan mga kapobre, yan ang uh, upuan sa likod ng ating kotse, no? Yan ang original. So tinanggalan ko ng yung sapin na unang sapin yan mga kapobre, no? Yan ang original. So ang gagawin natin mga kapobre ay ating ipalider. Ayan mga kapobre, pakaganda na. Black leather ang nagustuhan kong kulay kasi gusto ko talaga ang black sasakyan sa loob, black, para uh, hindi siya pag nalagyan ng mga dumi-dumi, so hindi siya makikita.
Pili dan ko nga sa daliri ng kuno.
At saka leather na siya mga pobre. Halimbawa may kumakain, so hindi natatagos yung soft drinks or tubig. Tapos so may pasahero din mga pobre, kagaya ng mga bata na hindi maiwasan na uh, sasama yung kanilang sikmura dahil uh, minsan din may mga bata hindi sanay sa biyahe, kaya kailangan talaga ipalider mga kapobre dahil pag ang sobrang mahal mga kapobre ng uh, kotse magpalinis sa loob pag may madumi na halimbawa na anuhan ng mga bata. Naku, napakahirap palinisan nun at napakamahal pa. Kaya ayan, kailangan talaga ipalider. May kamahalan man pero sulit mga kapobre dahil uh, napakaganda din ng gawa nila, no? Uh, pulido, magaling sila magtahi. Ang tahi nila ay doble. Tapos yun namang leader na nilagay sa ating sasakyan mga kapobre ay uh, imported yung leader nila, napakakapal. So hindi ka magsisi, may kamahalan man pero sulit. Uh, forever na rin dyan, na rin yan mga kapobre. Hindi na natin masabi na magpalit-palit pa tayo ng uh, sapin. Magpa-leader ng sasakyan, pumunta lang kayo sa San Juan City, Maynila.
Pusihan ang rad.
Hanapin nyo lang ang G S L, ayan mga kapobre. At saka yung may-ari ng mga kapobre ay napakabait. At saka pwede kang tumawad. Depende rin sa uh, kunin yung leader. Kasi may mura ding leader mga kapobre. Pero di ako satisfied dun sa mura dahil sa tingin ko ay mabilis lang din mapunit, no? Uh, kahit may kamahalan to, okay lang, at least forever na. Ayan mga pobre. Mabuti pang leader may forever. <laughs> Hehe, joke. <laughs> Ayan mga kapobre, no? O, di ba mga kapobre? So mabilis lang. Ah, mabilis lang mga kapobre. Mabilis lang yung halos dalawang oras na pagkabit.
Depende lang din.
<laughs> Dalawang oras ha. Ayan mga kapobre, no? Ayan, di pa natakpan yung isa.
Wala na.
Bandang itaas. So mamaya mga kapobre matakpan niya. Mabilis din sila magkabit. Kasi nga sanay na din sila magkabit dyan sa sapin ng upuan. Mabilis sila maglagay ng leather. Kasi kailangan nyo pumunta. Pag kayo ay magpagawa, punta lang kayo sa G S L. Ah, ang ilang lugar, ah, located by ano, ah, San Juan City, Maynila. Hanapin nyo lang ang G S L. Ayan, makikita nyo na doon. At pwede kayo magpagawa doon mga kapobre kasi ah, napakagaling at pulido ang kanilang trabaho, hindi yung minamadali. Ang gagawin nyo mga kapobre, punta kayo doon, at uh, magpasukat, tapos balikan nyo na lang pagka tapos na tahiin. Ayan mga kapobre, o diba, yun ang upuan sa likod natin. Napakaganda na. Kanina iba yun, pero ngayon napakaganda na mga kapobre, kaya sulit talaga mga kapobre. So ano pang inaantay nyo mga, mga kapobre, punta na kayo doon sa G S L sa San Juan City, Maynila. Doon kayo magpagawa at magpalider ng inyong sapin ng sasakyan. Ayan, tingnan nyo, napakaganda. So, di ka na mangamba na madumihan pa yung upuan mo.
Linis na yan.
Kung may alikabok man, ay pagpagan mo lang yan, kunting vacuum lang, ayun, tanggal ng alikabok. So, ayan mga kapobre, napakaganda, di ba?
Mao ning mahal pero
Wow. <laughs> Nice talaga, nice. O, di ba mga kapobre?
Kari di ay, kani.
Ada na diya.
Kaya mga kapobre, ah, maraming salamat din doon sa kuya, no.
Ayan mga kapobre, oh, napakagandang leader mga kapobre.
Maraming salamat kuya, no.
Ayan.
Nakalimutan ko yung pangalan mo,
Sorry.
Sa kanya doon, ewan ko na, tatahian pa yan eh.
pasensya na po. Basta G S L po, ah, puntahan nyo
Yung
Ewan ko lang.
lang sa may San Juan City.
Tahian, tatahian yan eh.
Ah, malapit lang sa Pure Gold.
Butas seatbelt.
Ah, may pwede na, walking distance lang mula Pure Gold hanggang doon G S L. Pwede na rin, ah, magpagawa kayo.
Ano, pwede niya ibalik yan
Basta marami silang pwedeng ano mga kapobre, kagaya ng mga upuan din, ordinaryong upuan, pwede rin magpagawa kayo ng sapin noon. Ah, gumagawa din sila. Um, marami silang ano mga pobre, basta puntahan nyo lang yun. Marami kayong pwedeng ipapagawa sa kanila. Ayan mga pobre, kinabit na rin yung nasa likod na ano no. Ah, nice talaga mga pobre, oh.
Ayos.
Oh, di ba?
Okay pa sa right.
Ang galing talaga.
Dire na ba ka?
Napakatibay na.
Mao na ni.
Hindi na ako mangamba na halimbawa, uh, papasok kang medyo basa ka, so hindi mangangamoy yung kotse mo sa loob dahil uh, leather na siya.
Sarado.
So matutuyo agad. Kay kung tela lang, mabasa hanggang sa mangangamoy pag hindi natuyo agad. Kaya ayan mga kapobre, no? Sugod-sugod na sa D S L mga kapobre. Napakagaling nila gumawa talaga. Kaya ano pang inaantay nyo mga kapobre? Go, go, go na. Magpa-leather na kayo ng inyong sasakyan. Ayan, habang uh, pinapakita natin yung finish na, no? Uh, mega love shoutout sa lahat ng aking pamilya. Cortez and Sanchez family, Dison, Toyongan family, Ibkas and Martinez family.
Daghan na din inyong grab, ma'am.
Ayan mga kapobre, no?
Hmm.
Ayan, isa na lang ang kulang. Ayan, so ilalagay na yan ng kuya.
Puno na hapit.
So paki, ano mga kapobre, paki-subscribe din ang aking YouTube channel, uh, Madam Pobreng T V. Uh, paki-hit lang ng notification bell, paki-click ng all para kayo laging updated pa sa mga video pang ina-upload ko mga kapobre, no? Kaya ayan mga kapobre, naawa ako din sa kuya, no? Napakasipag. Ah, sobrang init mga kapobre dahil init ang panahon. Tsaka yung kotse, hindi man pwede buksan ng aircon dahil nakabukas. Ginagawa. Kaya pasensya na kuya, nagtiis ka sa init. Di bali na, ah, matatapos din yan kuya. Ayan mga kapobre, ano pang inaantay natin? Ah, G S L na. So ayan, napakaganda. O, di ba? Nahirapan man ang ating gumagawa dahil napakahirap pala ikabit. Kaya pala medyo mahal kasi mahirap nga ikabit. Pero kayang-kaya naman dahil sanay na po sila maggagawa. Ayan mga kapobre, napakaganda. Pwede kayo mamili mga kapobre. Gusto nyo ng kombinasyon na kulay, meron. Uh, gusto nyo ng iba't ibang kulay, pwede rin.
Kuan pa gyud ba?
Depende lang sa inyong gusto mga kapobre. Kaya uh, ano pang inaantay nyo, punta na kayo doon sa G S L, sa San Juan lang po, San Juan City, sa Maynila po.
Dati sa mga libo.
Ha?
Madali nyo na lang puntahan po yun.
Dati sa mga
<laughs> Kapoy kay lisod man.
Kaya,
Ani ang ha.
Hmm.
ayan kuya, mega love shout out sa'yo kuya. Tsaka yun sa kapatid mo, mega love shout out, no? Ah, balik ako dyan kuya pag medyo, ano na, may papagawa ako ulit. Ayan, napakaganda na. Nakabit na sa wakas ni kuya yung last na dyan sa kuan. Ayan, ang ganda na po. Kaya ayan mga kapobre, di na magtagal yung ating usapan, no? Ah, mega love shout out sa lahat. Ah, God bless po. Ayan, ikot tayo. Napakaganda na. Wow, ayos no mga kapobre, no? Ayan, oh, diba? Wow, nangingintab sa ganda. Kaya ayan, ako'y magbabay. Thank you for watching.